So guys po pala, magme-makeup tayo. Unahin natin yung salamin. Ito yung, yun yung ano, kasi po, malaki siya oh, malaki. Malaki siya oh. Kita niyo na yung mga gamit ko ah. Oh, tigre. Oh, di ba tawa? Oo. Di ba kita niyo na? Ito naman yung maliit. Ito yung maliit oh. Ito yung malaki, maliit. Parang walang nagbago dito. Pero ito yung malaki, tapos ito yung maliit. Tapos na natin. Ay, may makeup na pala tayo. Malaki yung gagamitin natin. Unahin natin ito. Hindi ko mag-makeup. Yan, meron na ako, di ba? Tama. Gawin ko lang po. Kain muna ako ng pandesal. Si Kulokoy, ay si Kulotlot. Pala si Kulotlot. Pasok na ako sa loob. Liligo sila eh. Focus na to. Lipstick muna ako. Tapos na. Ito, ano po siya, waterproof pati po sa pagkain at saka sa, ano, foods. Lagyan ko lang po mga dogs. Ito pong isa, kay Chichi, yung ano po, pinakita ko sa inyong malaki. Tapos yung maliit po, si Cinnamon. Binigyan ko na po siya. Ang galing niya na sa Peekaboo eh. Ang galing ko na sa makeup ko. Ito na. Tapos na. Kumain pa ng pandesal. Bye.